Yun, good morning mga guys, mga idol. Araw po tayo ngayon ng Biyernes, Friday the 13th. Good morning po sa aking mga subscribers at sa mga silent viewers dyan. At sa mga OFWs natin dyan. Good morning, good morning. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Kanina nga pala mga guys, ramdam talaga dito. Nandito ako ngayon sa Pasay, sa may garahe namin. Ramdam dito yung lindol. Magnitude 5.0 pala yon sa may Calaca, Batangas. Habang nasa opisina kanina, ramdam talaga. Nauga yung building. Yun, sana safe yung mga kababayan na natin nasa Batangas, lalong lalo na dyan sa may Calaca. Diyan pala yung sentro. Good morning, good morning. At maya-maya lang konti, hinihintay lang namin yung kasama namin checker. At papunta na tayo ng pier. Yung kahapon nga pala yung pick up natin, di na natin na i-transfer gawa ng hindi kaagad nakapag-book yung pangarga natin sa may Pisac. Shoutout nga pala dyan sa mga kapwa ko mga vloggers. Shoutout sa inyo. At sa dyan sa Zamboanga City. At sa mga probinsya natin dyan, Visayas, Mindanao, Luzon. Yun, shoutout sa inyo. Mayong buntag sa inyo ang tanan dyan sa Visayas. Sa Mindanao naman, dyan sa Zamboanga. Buenos dias con ustedes todo. ¿Qué tal el fiesta del Nuestra Señora la Virgen del Pilar? Buenamente ba? Yun mga guys, maya maya konti at i-update ko kayo kung ano, papunta muna tayo ng Moreta sa may Navotas. Tapos tutuloy tayo ng Pisac. Sa mga CY lang po yan. Doon natin ta-transfer yung mga pangarga natin. Good morning mga guys. At maya uli, abang-abangan na lang kung ano bang mangyayari. At ang sungit ng panahon natin ngayon. Medyo makulimlim mga idol. Yun, nakabalandra na yung ating unit dyan. Hinihintay na lang. Siguro itong building na to kanina, ramdam din yung lindol. Kasi kanina nauga eh. Second floor pa lang kami, nauga na. Lalo na siguro pag dyan ka sa taas.
Nakabalandra yung mga kabayo natin mga guys, oh. Sila naman nag-take over sa parking ng truck. Mamaya truck naman ang paparada dito. Binabalandra namin to dito mga guys kasi pag hindi mo to iharang dito, sinasakop ng mga kotse to. E mamaya pag uwi namin, wala na kaming ano, wala na kaming slot dito. Eh kung tutuusin, meron naman tong ano dito, may yan mga guys, yung kulay asul na yan. May marking po yan hanggang doon sa kabila yung kulay asul sa may unahan ng styro. Yan mga guys, nandito na tayo sa pier. Sabi ng tropa. Kasi dito kami kakain sa pier. Saan pier tayo kakain, idol?
<laughs> Loko talaga.
Sa may Kapulong mga guys.
Libre siya mo reta.
Ng Mel Lopez, kanto ng Kapulong. Wow, ang kalsada dito. Wow! Maayos, walang lubak.
Uwi pa lang yan, ano? Kaya, huwag na dalang tatay daw.
Yan mga guys, nandito na tayo sa may ano, lupain ni Isko Moreno. Smoky Mountain, sa kanya po ito. Sabi niya, nausok-usok pa daw. Totoo ba yun, idol?
Wala. Ay, hindi pa na.
Meron na nga mga kambing, oh. May alaga na.
Bahay na naman, oh. Dati walang bahay, oh. Madami na naman. Problema na naman yung kanina.
Gusto mo tumira dyan, magbayad ka lang daw ng 5,000 sa rights. Yun. Itong tulay na to mga idol, ito yung ano, naghiwalay sa Navotas, saka sa Maynila. Ito, Navotas na tayo, tumawid na tayo ng tulay. Ito yung Skyway sa taas.
One eternity later.
Yan mga idol, nandito na kami sa may Moreta. Yan mga guys. Siguro pa ano na to. Pa break time na mga idol. Grabing traffic pupunta dito. Wala. Yan mga guys, ito na yung pangarga namin. At pinipicture ni brother. Yan. Ito yung poging-pogi kong checker na gustong-gusto kong kasama.
Loko talaga. Oh my God!
Nasa box number 4, idol, ang ating dokumento. Box number 4. Number 4. Anong masasabi mo, idol? Ha?
Malula.
Kumain ka na ba? Pre, nabusog ba to? Ayan.
13.
Sige. At ito idol, yung natira sa truck, papuntang Pisak din yan. Sa Pisak natin ita-transfer to. Papuntang Dumaguete. Dumaguete tsaka Tagbilaran. Dito, ano to? Puntang Iloilo. Shout out dyan sa aming ano, agent, si Boss Jesse Mercadero. Shout out sa'yo, boss. Yan mga guys, bumuhos na ang ulan. At nandito na tayo ngayon sa Pisak. Tapos na yung transaksyon natin sa may Moreta Shipping Lines. Dito na naman tayo. Sa transfer natin dito mga guys, ang Dumaguete at Tagbilaran. Daming container oh. Sauce. Yan mga guys, nandito na tayo sa may ano, Skyway. Nag-Skyway tayo mga idol dahil sobrang traffic sa baba. Dito tayo dumaan papuntang Parañaque. Kasi ayaw kasi malate yung tropa natin. Yan. Tropa natin gwapo.
Lalo.
Yan. Paborito ko yan guys. Paborito ko yan kasama dito na checker.
Loko nga.
Ano yan, malambing.
Puro kalokohan na talaga.
Papamerienda din yan minsan mga idol.
Lalo ko na.
Huwag nyo lang gutumin, mga angkat.
Loko.
Sa lights. Ano isang skyway doon? Saan ka nun?
Doon tayo galing eh. <laughs>
Oo nga, no? Ikot lang pala.
Ayan mga idol, madilim yung kalangitan.
Sabi mo nga anak. Sabi mo anak. Ah.
Ah, kamusta? Nagwawaka-waka ka ba? Nagwawaka-waka ka?
Hello?
Tawagan mo ako, tapos sabihin mo natulog.
Anak?
Bastos tong ama na to.
Hello?
<laughs>
Hindi, bakit?
Natulog eh. Tatanungin ko natulog eh. Tinatawagan yung anak. Ano ba yung ganun, guys?
Matulog ka dyan, ha?
Comment nga kayo dyan sa comment section.
Hello? Ah, sige na. Bye-bye na. Ano ba, mama?
Wala.
Mama.
Yan, sana ang kalsada dito sa Maynila, mga idol, gaya dito.
Load natin, gusto mo? Ha? Oh, sige, load natin, oh.
Hindi kayo pagod sa traffic.
Sige.
Sana all ganito ang kalsada.
Ingat mo, ha? Ingat mo.
Okay na. Tapos na magwaka-waka si Shakira.
Ano?
Talaga. Tatanungin mo yung anak mo kung natulog, itinatawagan mo nga.
Talaga. Balik.
Ano yun? Joke, Papa?
May balanse pa ako rito, may 20. Load ko yun.
Yan mga guys, maraming salamat po. At hanggang dito na lang. Hindi ko na kayo pasasamahin pa hanggang Parañaque. Kasi medyo mahaba-haba na po yung video natin. Maraming salamat sa suporta. God bless po. Bye-bye! Pahabol na lang to mga guys. Pahabol ang ulan.